Suzuki Smash one one five carb type. At ang color variant na nasa akin ay ang Candy Summer Red. One month ko na siyang ginagamit at i-share ko lang sa inyo yung mga ilang bagay na na-experience ko sa kanya. Samantala, i-check muna natin yung kanyang mga basic specs. Ito yung mga ilang dinagdag ko sa kanya, gaya nitong box, G B box galing sa Mio, sporty ko dati. At itong bracket na nabili ko lang dito sa shop namin, mga seven hundred pesos. Stock pa rin ang kanyang pipe. At meron akong tinanggal na mga sticker kagaya dito, yung Sport Underbone at yung nasa unahan na decals at yung isang sticker na Smash. Tinanggal ko siya kasi gusto kong plain lang siya, malinis. Parang ang sarap kasi niyang punasan pag plain yung unahan niya. At yung bulb niya is ordinary bulb lang, hindi siya naka-L E D. Ganun din ang kanyang signal light. Pinalitan ko na rin ang kanyang seat cover, uh, A P R. Pinatabasan ko na rin siya ng konti kasi yung stock niya is medyo masakit siya sa puwet.
Pinalitan ko na rin ang kanyang stock side mirror kasi masyadong mahaba. Umorder ako sa Shopee ng mas maikling stem. Sana hindi siya masita ng L T O. At ito yung mga napansin ko sa kanya. Ang kanyang center stand. Pag naka-center stand siya at tinignan mo siya sa likuran, hindi siya diretso. Hindi diretso yung motor. Parang siyang nakatabingi pakanan. At isa pang napansin ko sa kanya ang kanyang side stand. Siguro kailangan siyang palitan ng aftermarket, yung medyo maiksi kasi masyado siyang straight, parang anytime pwede siyang matumba. At isa sa pinaka napansin ko sa kanya is yung pagkambyo ng primera papuntang segunda. Matigas siya. Sobrang tigas. Sumasabit siya minsan. So far, yun pa lang yung mga napansin ko sa kanya ngayong buwan. Ibabalik ko siya ngayong buwan for change oil at uh, mag-upload na lang ulit ako ng panibagong video pag may mga pinalitan akong part sa kanya. Kasi nagbabalak din akong magpalit ng um, pipe maybe sa May.